Hello po, magandang hapon sa inyong lahat dyan. Magandang umaga. Andito po tayo sa bahay ni Tatay Diabetes. Dito po tayo sa kay Tatay Diabetes. Bibisitahin po natin si Tatay Diabetes. Nay! Tay! May hapon. Haman si Nanay? Ay. Nay!
Eh,
Ito po si tatay, nagising pagsabi ko ng ayo. Ito po ang bahay ni Tatay Diabetes. Binisita ko po sila. Ayan po. Ay mo nang gibalhin imong abuhan ay.
Okay.
Ah, pero maglingkod lang gihapon kag bangko.
Gihapon ko.
Ano eh.
Sige na lang.
Ayan.
Na lang bangko. Ay,
Itong lutuan ni nanay.
Ma.
Ayan ang asawa ni Tatay Diabetes, ay nay. Ayan ang asawa niya. Nag-unsa rin ka, nagsalod ka og tubig.
Tubig kay wa may tubig.
Ayan si tatay. Tay, nga naman ka sa ubos.
Ato ato.
Naman ka to, naman kay katre.
Oo na bitaw na. Magabi mangihi siya po siya saka naog saka naog.
Kamot ba naog sa
Ari nula di ay.
Na.
Lagi kinaamang gug ka anang kuan. Naamang ka anang ubos. Ayan. Ito, nilagyan lang nila ng ano, kortina. Dito tayo kay nanay. Usa ka karitay?
Ang mga ko ya.
O ikaw. Yan si nanay. Asawa ni Tatay Diabetes nag ano ng tubig, nag-stock ng tubig. Oh. Ayan si tatay, oh. Tingnan natin si tatay. Ito si tatay. Hindi na makalakad ng maayos si tatay. Gagapang na lang si tatay. Yan si tatay. Gapang na lang katay.
Ano?
Hindi nagsirit. Amo day nang magkuan ka, stock ag tubig. Ito asawa ni Tatay Diabetes.
Makasalot na ko tanan mga dumador salot.
Oh. Pundo siya tubig.
Nagduro kog ayo-ayo. Ayo, nara day kad ari sa sulod.
Nakuari.
Oh, ayan si tatay oh. Tingnan natin si tatay. Ayan si tatay. Gumapang na si tatay. Papunta sa higaan niya. Hinay lang tay, hinay.
Pila man sako.
Amang sako nimo. Okay. Ay, katulgon mo nang kog apil nimo tay oy. Sa may maayo na to ron tay.
Ha?
Sa may maayo na to rong adlaw ah. Kasi nanay oh. Nag-ano ng tubig si nanay. Walay suga.
Ah,
Ayun, may ilaw. Ay, kay gibalhin na ng kuan. Wala mo kumpiyansa na kay oh, naara ba sa ubos ang kuan oh, kayo oh. Nasa ubos. Ito sana yung ano ni nanay ba? Ayan. Nagluto siya, ayan, nakaupo upo lang siya. Ano na Tagalog ba sa nakapungko lang. Ayun. So may atong kuan ron tay po.
Ha?
Nagkaon na ka?
Oh.
Ha?
Oh.
Gaya nimong tambal, gainom gyapon ka, gamintin gyapon kasi imong tambal.
May palit.
Ha?
Wa may palit tambal.
Ah, wala kang ibili ng gamot.
Sakit kayo gani. Haplas na ko.
Wala gud ka pa-check up og doktor tay.
Wala.
Wala po'y mga anak nagkuan nimo nga tala ta doktor.
Mapatay kwarta.
Wala po'y kwarta, mao lagi. Kay unsa may imong kuan karon? Wala lang, ana lang, walay tambal, walay kuan.
Ah.
Ah, ka matulog daan eh. Ang naman katong ubos.
Kay mangaon ko adto lamang.
Ah, usahan mo ato kadto.
Ah, nangaon mo ko dito.
Ah, nangaon mo. Nang di adto ka.
Oh, mo to magkuha kung saka sa
Ah. Then ang imong hagdan-hagdan oh, nalayo man na nimo. Galisod nung kag tungtong anang imong katre.
kare.
Oh.
Iya na karon ma lugar ko kayo diya.
Oh, lagi sakto pod. Ito yung bahay ni Tatay Diabetes. Yan. Yan ang bahay ni Tatay Diabetes. Buti na lang nagbigay si Sir Benny noon ng plywood, nilagyan ito, yon. Tapos para makatipid, hindi na magbayad sa magpanday, si Pilimon na lang ang inutusan ko magpanday nito. At itong floor mat kay si Stats Worker ito, shout out kay si Stats Worker. At itong higaan kay Sis Miheli. Yan. At saka yung banig kay Sis Miheli yan. Itong 10 plywood, yan. Hanggang dyan lang ang 10 plywood. At saka dito, may plywood din yan. Pinagkasya-kasya na lang ni Pilimon para hindi papasok yung malakas na hangin at saka yung tubig, hindi mabasa si tatay pag matulog si tatay. Yan si tatay, hindi na si tatay talaga makapaglakad ng maayos. Kasi wala na eh. Yung ano ni tatay, habang tumatagal, lalong lumiliit yung paa ni tatay. Yan ang paa ni tatay, oh. Yan. Lagi daw sumasakit. Yan ang paa ni tatay. Tatay, diabetes. Mingaw tay, mingaw.
Mingaw na.
Ilaag lagi ko ari tay. Kay gusto pod ni Ma'am Jo Fernandez na makakita sa iyo. O, sabi ko, huwag kang mag-alala Ma'am Jo, puntahan ko si Tatay Diabetes para mapakita ko siya sa iyo. Eto, pumunta ako sa iyo dito tay. Shout out kay Ma'am Jo Fernandez. Ayan. Panahon manay. Ayan. Parang malungkot si tatay ah.
Bati yung gi
Kay?
Ayan si nanay, oh. Bakit bang lungkot-lungkot ng mga mukha niyong dalawa, oy? Oh, bakit mang lungkot-lungkot yung mukha niyo? May bigas ba kayo? Wala. Walang bigas? Walay kape, nay?
Wa gyud.
Atay na ni ron.
May kape. May bugas.
May napa ko gawapol pa ko, wa po ko gawapol kay piti mingawa man akong tindahan. Kay nagwapol pa ko, nakadala unta ko wapol dire. So pila na kaadlaw ako gawapol gumikan sa kamingaw gyud.
Mingaw gyud hasta lumayagan isda. Hinay gani pa.
Ay, wala gani sila ron kuan, wala ron sila ay ayo ron gabi una.
Nakot na ba ko ato.
Yung anak ni tatay tsaka anak ni nanay pareho din, wala din, walang wala din. Oh, buti pa to kananay at tatay diabetes na bahay, may plywood. Eh doon sa anak niya, nako, ipakita ko sa inyong bahay nila. Ang laki ng mga butas. Di ba tay, no? Mahiya din silang nanay tatay pumunta sa mga ano, mag hingi ng tulong ba. Mahiya daw sila. Ganyan na lang, oh. Ganyan lang sila. Nag-init kag tubig, nay. Init lang kog tubig, nay, aron ingon mo nang silingan ay naay gilungag. Ah, nanay gilungag kay gaaso ilang abuhan. Ana na lang init tubig aron ingnon nay gaaso ang abuhan. Pastilan. Gaabot ta ani puro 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 magpupud ta mga dato god.
Lagi. Taon man.
Walay ayo ang lumayagan gabi eh.
Tagsa ka kilo ra man.
Si tatay nay wala ba ginasukat siya na ato adto og doktor?
Akat daghan na ni.
Then wala lay tambal, no.
Wala lay tambal.
Then Walay tambal, reseta ray naa. So kanang reseta mo na lang na imnon kay wa may tambal.
Mao ra na imnon niya, gisilom ra gid siya. Basta mosakit na niya.
Mao ra gyud na imong sige imnon tay kanang tambala, tay.
Sakit na iyang kamot sa tadlawa. Inghanyo ko sa iyang anak ari ba. Rodel. Ay gani na duha ka buok. Man ni nakahikam-hikam, nakakamang-kamang.
Sakit balik. Nana man ka pa. Naimna to.
Mo lagi giingon ni Sis Raijo tay na ano si ni Ma'am Jo Fernandez na puntahan kita dito para makita daw yung sitwasyon mo at gusto niyang makilala ka kasi lagi niya nadidinig yung pangalan na Tatay Diabetes. Kaya eto, ko sabi ko kagabi, puntahan ko sa Tatay Diabetes at para makita mo, Ma'am Jo Fernandez. Shout out kay Ma'am Jo Fernandez. Ito na po si Tatay Diabetes. Yan po talaga ang kalagayan ni Tatay Diabetes. Yan. Sila lang dalawa dito. May apo sila, pero minsan-minsan lang kasi pumunta dito kasi doon sa mama yung apo niya nakatira. Okay, may apo sila, pero paminsan-minsan lang dito kung makasama sa paglaot, ayun, magbibigay. Pero hindi makasama, hindi rin, wala. Minsan naabutan ko sila, wala silang sinaing. Ayun, nag-utang ako ng bigas doon sa may tindahan. Mag-utang sana ko doon kaso wala ang may-ari. Pumunta doon sa ibang bayan. Tapos may maintenance si tatay ng gamot, pero hindi siya nakainom kasi minsan meron, minsan wala. Ayun. Diba, tay? Minsan maabutan ko si nanay doon sa tindahan, mag-abot kaming dalawa. Pag may gusto si nanay bilhin, kung may meron lang ako, sabi ko ako nang magbayad. Pero pag wala, ayun. Pareho kaming nanay, wala din. <laughs> Di ba, Nay?
Pila kagabi ina ako kaadto.
Oo. Wala po ko nagwapol, Nay, oy. Wala jud ko nagwapol, Nay.
Dalhon ko ni Sarip atong sa kagabi awa ko yung kuya.
Wala ko nagwapol. Maayo pod unta, Nay, no, og naalan gud unta ba nga kanang anak ba nga naa pod unta kuan karon po makatabang sa inyo ha. Unsa po na yung mga anak pod nga hinlabaw pod hinuon sa inyo nga wala pod.
Wa man gyud.
May paning balay ni nanay na pay floor mat ang dahil kay Sis Touch Worker. Oh, maganda pa itong bahay ni nanay, oh. Tapos may katre.
Ah, higahon ko adto, ari ko higda-higda.
Ah, ari kay higda-higda. Bugnaw mo gud ani, nay, kay namo gud po'y hangin, nay, gikan na anong kuan.
Nakatulog ko.
Abli ng pultahan, hangin man.
Ay.
Oh.
Buti pa tong bahay ni nanay. Doon lang ang butas. Yan. Wa ganing balay nay baluroy. Naunsala na po to. Oh. Yan. Yan ang bahay ni nanay. Ang buslot ani nay wala na agi ayo ni Jai Jai di ay no. Giayo man ning Pilimon di ay. Oh, yan man ning giayo ang atop yang gi mo gi kusaksakan niya nga dili ay gi sapawan og sino katong sin nga mga daan-daan nga dili pud buslot mo po yang gisapaw ana ana. Gisapaw di niya. Pinibintahan na lang pod ni karon kaysa atong sa unang manglusot gitong hangin.
Tinuod gyud.
Oh, then mabasa pa jud mo, di ba mga tulog. Magpungko na ng taon mo ani. Magpaabot og kanus ang undang ng taob.
Oh, kanon sa undang ng dagat.
Kay mosablig man ang tubig.
Karon sa dakong dagat, ari mi.
Oh.
Siya are, ako are.
Mosablig man ang tubig. Unang ana na lang sila maglingkod.
Usahay mutapat ko niya are.
Maghintay sila kung kailan yung
Kami ran duha.
tubig ma ano ba, mas Tagalog magamay ba. Kaso itong mga anak ni nanay at saka anak ni tatay, pareho ding wala. Kaya tay, nay, dasal lang kayo nay ha. Hayaan niyo pag makabenta tayo ng malaki-laki. Kaso ba, ilang weeks na na hinay jud kaayo. Sumala.
Lagi.
Akong tindahan gud nga gamay na. Nagamay na akong baligya. Kay wala man.
Lingaw lagi pali lagi. Bisan sa
Wait, basta tay, dasal lang tayo tay ha na sana, 'di ba? At pumunta talaga ako dito tay dahil kay Ma'am Jo Fernandez. Kasi sabi ni Ma'am Jo Fernandez na gusto niya makita yung kalagayan mo. Kaya pumunta ako dito. Nag-usap kami kagabi ni Ma'am Jo. Shout out pala kayo, shout out pala kay Ma'am Jo Fernandez at shout out din kay Sis Margie TV Official. Andito ako Sis Margie, laging nagkumusta si ano sa'yo tay, si Sis Margie TV Official. Lagi siya nagkumusta sa'yo. Sis Jane, kumusta na si Tatay diabetes? Lagi kanya talagang kinukumusta tay. Pag makita ito ni Sis Margie, 100% iiyak naman yon. Kasi pag makita na makakita siya ng matanda tay, lagi siyang umiiyak.
Namiss kasi siguro ang mga magulang niya. Kaya ito na lang, tay, ha. Salamat, tay, na tinanggap niyo ako, pumunta ko dito muli. At hayaan niyo pag makaluwag-luwag tayo, bibili tayo ng bigas kahit 2 kilo lang. Oh. Init lang tubig din ay para isipin ng ibang tao, ah, may sinaing ito oh, kasi nag-aso-aso yung abuhan nila ba. <laughs> Oh. Di ba? Pero namoy gilungag karon. Ah, okay. Asa man ka nakautang og bugas?
Ah, kuan tagaan ko ani gahapon mga 2 kilo.
Very good.
Ani akong sarili.
Nakapanglaba, nakapanglabada.
Panglaba na siya.
Ah.
Kana din.
Panglaba na.
Maayo lang untag piminti makalabada, no?
Kana
Pag dili makapanglabada.
Uy, batang eskwela maluoy biya ko punta.
Mao lagi.
Tagaan pangape.
Bilib sa kung saripa kay mohatag pod siya nimo sa ginagmay. Ug wala pod siya ikapanglabada, maglungag lang, magsaing lang yung anak ni nanay. Anak mo ya, anak ni tatay?
Ako ang anak.
Anak mo. Ah, pag magsaing si tatay, yung anak ni nanay, yung kanin na lang ibigay, kasyahin nila yon. Oo, magbigay na, magbili ng 1 kilo, tapos isaing, ikakasya nila yung lima sila katao, dalawang anak ni Saripa at saka Saripa. Si Saripa, yung anak ni nanay, walang asawa yun. Single mother siya din ang bumubuhay sa dalawang anak niya. Pag may maglabada siya, may magpalabada sa kanya, ayun. Bibigyan niya si nanay kahit konti, kinakasya-kasya nila. Pero minsan wala din. Di ba, Nay? Ah, ganun lang, Nay. Dasalan tayo, Nay. At hindi na rin ako magtatagal kasi pupunta pa ako sa tindahan. Pero yan mo, tay, pag magwapol ako, tay. Wala na talaga ako nagwapol, oy. Nagansim na ko sa kong wapol. Tulo ka adlaw mahal, hindi panghatag na ko tong mga bata. Ay, pang tug atong gabi unang nakalaag ka, dala nimo to.
Idala ko ni Saripa.
Wala kang kuyog.
Wala ko kuy kwarta.
Oo. Ay, hingkuyog pagka to, laag-laag lang ka, then hidol ka sa tindahan. Di mo ko kabantay na, di ko kabantay mo laag ka, di ka kita na ako sa tindahan.
Kanunay po di biyaan na ako.
Adi, Mao lagi, hindi daw niya maiwanan po si tatay.
Sira biya.
Oh, pero kung pag pumunta ka doon, Nay, siguro ibigay ko sa iyo yung natira akong waffle. Init-initon raman to. Eh, binigay ko sa mga bata, ay ayun. Masaya yung mga bata, binigyan ko. Ayun, Nay, tay, ipakita ko ito kay Ma'am Jo Fernandez. Oh, yan. Para ano, gusto talaga niya nga makita si Tatay Diabetes na yun. Ayun.
Mag ano lang ko kata kay Ma'am Jo, ayun oh. Sakit patay, sakit.
Ini ang Dili kay Tambal di
Lagi sakit. Unsa man ning gihiktan man nimo ni imong
Magabi lagi magbundak-bundak na iyang tiil.
Dayon, unsa may kuan ni magbundak-bundak ang tilog na hikot ani? Unsa man?
Mahugtan na dili lami unta ni kanang lumlum litaw. Ingon ko ari.
Kay para unsa lagi?
Balo unsa ni niya oy.
Kay ug muha naman na.
Ah, mukurog imong tiil.
Magkirig-kirig. <laughs> Magkirig-kirig.
Ay!
Kadyot lang kay ako.
Oh, sige sige na, agi sa luyo. Sa ato patay imo ning siyang gihikot kay ug ikaw pa mukirig-kirig imong tiil. Mag-ana-ana imong tiil.
Oh.
Nga naman na.
Well,
Mo ba? Wala sa pagkabalo nga no magkirig-kirig na imong tiil. Allah.
Usahay mag ana-ana. Bundak-bundak.
Magunsa tay mag mo unsa tay mo unsa imong tiil tay mo?
Usahay magbundak-bundak. Kirig-kirig.
Uy. Dili nimo tuyoon tay mo kirig lang iya.
Oh, dili kirig kaya.
Hala ka tay. Dapat kita pa-check up jud kag doktor tay nganong naunsa na.
Ay problema nga giasa sa kwarta.
Unsaon man na? Adto day sa kuan ay kanang mga center night basulayan lang.
Asa?
Center. Ano center de lungsod? Mora Japon ay. Agoy gin. Mao ba? Unsa may sulti nila dito? Wala. Wala unsa may sulti nila dito? Resita ra gyapon.
Ah,
Bisita ako ang kanang sana wala ko sa tambala ka gihapon man dili
abot na mi sa kita wala man gihapon.
Agoy Ginoo ko. Dili mo nila entertainon kay lang lantaw ninyo ah, walay mga kwarta na eh.
Oh, wala man yung sila amaw na sa kita man ang kuan.
Patay oy, unsa man na oy.
Wala.
Unsa man tong tambala giinom pagkirig-kirig?
Kadoktor oy mao ra gihapon. Listahon lang ng tambal ipapalit.
Ginoo. Adlo ka po dana tayo oy nga magkalit lag mulihok ra ng tiilag wala.
Kalit na mo kirig-kirig.
Mo kirig-kirig ra iya tay. Uy, kahadlok po dana tayo oy. Nya. Bati taghadlok naman nam kirig-kirig kalit. Di mo unsa po ko tay pag muglihok imong tiil, unsa po ka?
Wala naman.
Tingala lang ka ng kirig-kirig imong tiil.
Oh, wala may sakit po.
High blood, oh, diabetes ra man ka tay no?
Hmm.
Ginoo. Ya. Moadto na ko.
Ah, eh.
Oh, sige, salamat kayo.
Okay.
Salamat.
Oh.
Magdawat sa tubig.
Salamat pud tay nga imo po kong gyapon gidawat dire kay gusto lagi ni Ma'am Jo nga makita kaniya.
Ah.
Yan si nanay oh, nag ano ng tubig. Nay, ato na ko nay ha.
Oh, salamat kaayo dai.
Pag sige pag kuan lang di nay.
Ate,
Yan si nanay oh. Nay, ay pa si nanay napay sangig. Lami kay na nay ba? Sa lagi mangayo niya ko nimo ana nay ha.
ipatano man guta sa purok. Oh. Oh.
Makalaag kog balik ari pohon.
Oh, buhon.
Eh mo naog na ko ato nay.
Oh, sige.
Salamat kayo nay.
Salamat kaayo.
Ampo lang nay ha.
Day, salamat kaayo bye-bye.
Salamat nay, ampo lang nay. Sige bye nay. Moadto na ko kay kuan. Bye tay. Moadto na ko. Labas na tayo. Itong pinakita ko sa iyo yan. Dito yung anak ni tatay. Oh, itong bahay sa anak ni tatay diabetes. Yan. Nasira na mga bahay oh. Hindi depende ako pumasok diyan kasi eh walang hagdanan oh. Oh, yan ang bahay sa anak ni Tatay Diabetes. Tapos itong isa, ito ang bahay sa anak ni nanay, asawa ni Tatay Diabetes, na single mother din siya. May dalawang anak, siya ang bumubuhay. Maglabada lang siya para mabuhay yung mga anak niya. Pag may income, ayun, bibigyan niya si nanay bigas or kape. Kung may labada, kay wala, sama-sama sila na walang masaing. Oh, ayan. Single mother ang anak ni nanay. Ito lang yung bubong niya, oh. Buti naman nakaisip siya na maglagyan ng ano. Ayan, magkatabi lang sila. Yan yung isang anak ni Tatay Diabetes. Dito naman ang anak ni nanay. Ito ang bahay ni Tatay Diabetes. Ayan.
Uwi na po ako. Salamat po sa pag paki-share po ng video. Maraming salamat po. Ito po yung ito po. Yan ang bahay sa anak ni Tatay Diabetes. At saka yan. Yan ang bahay nila Ma'am Jo Fernandez. Yan. Yan, pinakita ko na sa iyo, Ma'am Jo. Ayan, Ma'am Jo. Yung dalawang bahay na yan, yan ang mga anak ni Tatay Diabetes. At saka ito, anak ni Nanay. Kasi si tatay noon at si tatay, puro sila mga hiwalay na mga asawa. At nag-asawa silang dalawa, ayun. Thank you for watching and paki-like po and share sa video kong ito. Maraming maraming salamat po.